Dabi. Tama na yung rambutan, dala hindi.
Rambutan? Din?
Rambutan. Dito sa tubangan balay, kay grabe gid.
Nita mang?
Diba karahulog lang.
Dito magi?
Dito sa highway.
Highway. Dalaw.
Durian, nagkakita ng ano. May nakuha naman siya ng rambutan. Ay, rambutan.
Ato, damo pa sang rambutan dito nga side, oh.
Ay, dito makita ng rambutan. Sa likod. Working, working.
Ayan, maraming ano, oh. Ano gani na siya?
Rambutan?
Hindi.
Lansones?
Hindi. Ang ano yun siya, oh. Bugnay.
Lipote?
Ito din, oh.
Di ba kinakain natin
Oh, maasim to.
Ano ito?
Bugnay. Bignay. Yun, oh, dalawang puno pala.
Na-try ko na yan.
Wala pa siguro. Una ka, Ping. Damo anong lansones, oh. Bulak.
My hair is not.
Avocado.
Ato ang baw sa piyak po, oh. Tanawa, okay, may bunga. Tapos nagabulak.
Ay, no. Nauna ni pamulak. Gurukol.
Damo-damo, oh.
Ang pagiging sa pala ni Hani, bang dito bunyag-bunyag ba? Tama lang.
May bunga siya, may bulak.
Munga-munga. Chaz.
Oh, ano?
Tanawa na ba ito? Chaz. Ang Chaz.
Mang!
Ay, si Lel?
Bilang na man tay.
Ha? Ang diri nga durian, Herl, wala pa nihulog, Herl. Sayang ang garangan na napatay.
Sila sang durian na to nga isa oh. Galinya gid durian kag ang kuan napatay.
Tong apple dira napatay, wala?
Ang sila sang grapes, sa strawberry.
Ay, napatay man.
Plums gani, tay.
Ay, ang plums na gintibso ko dira.
May blueberry kang?
Ha?
Blueberry.
Doon marami sa likod.
Raspberry.
Sa ubos, sa sapa, damo.
Ang mga tikalon, tay, diin?
Ara o katumpok.
Ang mga tikalon.
Aring tambis, Herl, oh. Kita mo ni? Damo sang bunga, oh. Ara pa gid sa punta. Ang rambutan, dapat manguha ta buwas.
Ha?
Rambutan.
Ano?
Manguha. Damo na hinog, oh.
Hindi lang maulan.
Ayun, daming hinog, oh. Dapat buwas may ano ta, may trapal sa baba. Para hindi siya mabuka pag mahulog.
Sige, kuha na riya, tay. Te.
Ano?
Makuha na sa daan. Ito sila pinyar ko.
Ito, abi ko madulungan kay Ria.
Manguha lang ta na rambutan niya.
Ah, sige.
Ano pa, te, oh?
Isako na si Ria. Isako si Ria.
May sako siya.
Pati pa si Ria ka istorya.
Picture mo pala ko tayo kung hindi tayo.
<laughs> Tapos ang caption, nuno sa punso.
Ano ba tayo?
Ah.
Sa punso, kapre sa kahoy. Paano makasakad tayo, man?
Panubo na sina, di ka pa kasaka.